Ito na, Lods, ito na yung saging natin, no? Ito yung kinuha ko. Wala pang isang linggo. Ay, isang linggo na pala. Nahinog na siya. So nakita nyo, iba yung kanyang kulay, no? Ayan, no? So itong saging na ano naman, nakikita nyo palagi. Ay, madalas yung makikita talaga. <laughs> Dilaw na dilaw. Ito, bihira nyo lang makita. Pulang-pula. Ano daw to eh? May benefits daw to sa health. Sabi nung matanda na pinaghingian ko ng ano, similya nito. At saka yung ano nito guys, no, yung kanyang laman, ito. Hindi siya gaanong matamis. Hindi unlike dito sa ano, compare mo dito, oh. Yan. So yung laman nito, ayan, oh. Pag kinakain mo, hindi siya masyadong matamis. At ano siya, tama lang yung kanyang tamis. Tama lang. Tama lang talaga yung kanyang tamis. Parang kumain ka lang ng ano, yung saging na ano, na saba. Yan. Parang kumain ka lang ng saging na saba na hinog. Hindi siya masyadong matamis. Kasi ito, medyo matamis. Yung ano rin, ibang variety. So nagtanim din tayo ng senyorita. Kasi bibihira na lang yon. So ito yung bagong tanim ko sa farm. So 1 year ago pa lang. Ito yung unang batch na tanim ko dito sa bahay kasi. Sabay pala dun sa farm, kaya lang sa farm pala nabahaan. Kaya hindi siya nagbunga ng sabay pala. So senyorita naman, yung abangan natin sunod kasi bihira rin din yung ano, senyorita na makikita nyo. So ibang bata hindi na yata kilala yung mga ganyang saging. Ang kilala lang nila ganito, tsaka yung green na nabibili sa mall. Kaya kinikip ko to para sa mga future generation.